Napatitig si Carlo sa magandang babae. Parang nagayuma ito dahil sa talas ng kanyang tingin. Gusto sana magpakilala ng lalaki, pero hindi niya na ito nagawa. Nagmamadali kasi ang kanyang ate Tina. Makalipas ang isang oras, ay nakarating ang magkapatid sa klinik. Mabuti na lang at wala masyadong tao, kaya naasikaso agad si Tina ng doktor. Hinintay lang nila saglit ang mga reseta at umuwi rin agad ng bahay ang dalawa. Nag-aagaw ng liwanag at dilim, pero hindi pa rin mawala sa isip ni Carlo ang babaeng nakasalubong. Kaya minabuti na lang nito ang tumambay sa labas ng bahay para malibang. Ilang sandali pa'y nagulat si Carlo dahil nakita niya ulit ang magandang babae. Dumaan ito sa gilid ng bakod ng bahay nila. Sa pagkakataong iyon, ay hindi na nagdalawang isip pa ang lalaki. Mabilis niyang nilapitan ang babae at nagpakilala. Tinanong niya ang pangalan nito at kung saan nakatira. Sumagot naman ang magandang babae. Siya raw si Dahlia at nakatira sa Baryo San Fernando. Matapos niyang sabihin iyon, ay tinaas niya ang kanang braso para makipagkamay sana sa lalaki. Pero bago pa man mahawakan ni Carlo ang kamay ng magandang babae, ay biglang bumukas ang pintuan at dumungaw si Tina. Pinapasok sila Carlo ng kanyang ate na buntis. Likas kasing mabuting tao itong si Tina. Kaya naman kahit hindi pa nila lubos na kilala itong si Dahlia, ay pinapasok na nito sa loob ng kanilang bahay. Habang abala sa pag-uusap ang lalaki at ang magandang babae, ay may napansin si Tina. Palagi niya kasing nahuhuli si Dahlia na panay tingin sa kanyang tiyan. May isang beses pa itong naabutan niya na lumabas ang dila na para bang natatakam. Tatanungin na sana ng buntis na si Tina ang babaeng bisita kung bakit ganun na lang siya makatingin. Pero hindi niya na ito itinuloy. Bigla kasing tumawag sa telepono ang asawa nitong si Danilo. Sinabi nito kay Tina na alas diyes na ng gabi siya makakauwi ng bahay. Nagkaroon kasi ng biglaang overtime sa kanilang trabaho. Matapos ibaba ni Danilo ang telepono, ay bumalik naman ang tingin ni Tina sa dalawa. Sa pagkakataong iyon, si Carlo naman ang kanyang napansin.
Parang wala kasi sa sarili ang kanyang lalaking kapatid. Tulala itong nakaharap kay Dahlia na para bang ang layo ng iniisip. Di nagtagal ay biglang kinabahan si Tina. Naisip nitong may kakaibang nangyayari. Nagduda rin ito na ang magandang babae ang dahilan kung bakit wala sa sarili ang kapatid na lalaki. Bumalik rin sa kanyang isipan ang ginawa ni Dahlia na parang natatakam sa kanyang tiyan.